Grabe, paganda ng paganda ngayon yung Jeddah International Airport. Jeddah na galing ko lang doon, hinatid ko yung mag-asawa, yung aking boss, at saka yung aking madam. So iba pa rin talaga yung airport pagdating dito sa Middle East, napakaganda. So hinatid ko lang kasi magbibakasyon sila sa UK, 5 days. So hindi na bago sa akin yung airport sa Jeddah. As a driver, lagi po ako naghahatid. So minsan nga may natulungan din tayong kapwa Pilipino, no, mag-asawa na nakalibre, hinatid ko sila sa airport. So nakwentuhan ko kasi sila, yung lalaki na kailan ba yon, isang mechanic eh, isang mechanic ko siya, eh malapit lang din sa amin. Okay, sabi ko, kisa mag-arkila kayo ng arkila kayo ng taxi para sa papuntang airport, sabihin nyo lang sa akin, yan, that's the time, free naman. At kinausap ko naman yung amo ko. So hinatid ko sila, di nakalibre. So sa ganun para nakakatulong po tayo sa ating kapwa, tawag dito, kababayan, no? Kasi malaking tulong din po yun, may titipid kung magta-taxi ka. Alam niyo naman dito, napakamahal din yung fare ng taxi dito, di ba? Parang hindi naman katulad sa atin na talagang bubuayahin ka. Pero dito, normal pero mahal pa rin. So sa ganun para nakakatulong tayo. Okay? So lagi naman ako naghahatid kahit kamag-anak nila, sir, hatid sundo. Pag walang mga driver, walang bakante silang driver, ako yung sumusundo. Kaya iba ang airport dito sa Jeddah or sa mga part ng Middle East. So sa atin naman, alam ko unti-unti nang nagbabago yung airport, no? Kasi alam ko sino yung sikat na business, basta San Miguel, alam ko San Miguel ata ang pumalit dyan, no? May pagbabago dyan sa NAIA or yung airport natin. So sana nga pagandahin nila kasi alam naman natin, ang daming nababalitaan tayong, alam mo, mga BI dyan sa Bureau of Immigration, mga nawawala yung mga gamit, pera, di ba? I-hold nila yung pasahero tapos kukunan lang ng pera. Alam mo yun, may mga balita-balitang ganon. Kaya minsan nakakatakot na rin. <laughs> Di ba, mga sugapa, lalaki na ng mga sahod, sugapa pa rin. Di ba? Mga OFW o mga nagbabakasyon, talagang kukutungan pa. Kaya yun yung tutukan ng ating presidente na linisin yung BI na yan. Kasi alam ko baka yung namumuno diyan, eh, isa sa mga ano diyan, mga dahilan diyan, kasi hindi naman gagawa yung nasa baba kung walang nag-uutos ng mga nakakataas din, di ba? So sana nga maayos na yung airport dyan sa Pilipinas, yung mga BI dyan, di ba? Palitan, pag alam mong may kasalanan, tanggalin na agad, tanggalan ng benepisyo para madala.
Di ba? So, yun lang naman sa akin. And yun nga, sa mga kapwa kong OFW sa Jeddah, message lang kayo dito sa aking YouTube channel. What if kung magkakalapit lang naman tayo, why not, kung free ako, pwede ko naman kayo ihatid sa airport just in case na available ako, okay? Para kahit paano, imbis na yung pamasahe nyo, maihatid ko lang, magagamit nyo sa Pilipinas, okay? Basta free lang tayo, okay? Handa naman tayong tumulong sa ating mga kapwa OFW. So isa din po kong OFW dito sa Jeddah. And alam naman natin, isa sa mga Jeddah ang malaki ding airport, no? Iba dito nagko-connecting flight galing sa Riyadh o saan mang, 'di ba? So, yun lang mga idol. Ito naman ngayon nandito ako sakyan sa kaklase ng alaga ko. So, hinahatid sundo ko rin. So, pagkatapos dito sa alaga, sa kaklase ng alaga ko, diretso na rin sa mga alaga ko. So, hindi na ako duman sa bahay pagkagaling sa airport. Ihatid ko naman sila sa school. So, yun yung responsibility natin as a family driver. Okay, kung gusto niyo naman mag-driver, family driver dito sa Jeddah, mag-comment ka kung ano yung katanungan nyo. Kung ako 10 years na ring OFW driver dito sa Saudi, so kahit pa paano may experience naman tayo, idea, so pwede ako magbigay ng tips sa inyo or advice doon sa willing mag-apply sa Saudi as a driver, as a family driver. Ayan, so bibigyan ko ng tip. So i-comment nyo lang dito sa comment section, paano ba, ano ba yung mga requirements. So yung kaya ko lang sagutan, why not, di ba? Hindi rin kasi basta-basta magiging family driver dito sa Saudi. Lalo na kung wala ka pang knowledge as a talagang pagmamaniho dyan sa Pilipinas. Kasi dito iba. Pag international na, naku, matindi na ang labanan dito sa pagmamaniho. Okay, so yun lang. Share this video. And marami pa tayong itatopic about OFW. Abangan nyo po yan. Okay?